Ang impluwensya ni Putin ay bumabagsak sa harap ng ating mga mata. Lubos ang kahihiyan, ang mga kaalyado niyang Soviet ay iniiwan na ngayon ang Russia para sumali sa NATO. Ang pinakabagong pagtataksil ay nagmula sa Timog Caucasus matapos ang kasunduang pangkapayapaan ng Armenia at Azerbaijan. Agad binawi ng Estados Unidos ang tatlumpu taong impluwensya ng Russia. Ngayon, inaangkop ng Azerbaijan ang hukbo nito sa pamantayan ng NATO bilang paghahanda sa pagsali sa alyansa. Isa itong geopolitical na sakuna para sa Moscow. Tumanggi rin ang Azerbaijan na galawin ang ipinagbabawal na langis ng Russia at bilang tugon sa aggression ng Russia, maging ang mga bansa tulad ng Serbia ay handang mag-supply ng bala sa Ukraine. Ang kabiguan ni Putin sa militar ay nagdulot ng pampulitikang pag-iisa para sa bansa. Sa bawat pagwawala ng Russia, umaalis ang kaalyado nito. Patunay na hindi amo ng rehiyon si Putin kundi pinakamahusay na tagabenta ng NATO. Nagsimula ito nang mamagitan ang Estados Unidos ng kasunduang pangkapayapaan sa Armenia at Azerbaijan nitong Agosto. Totoo iyon, pipirma sila.
Ng tatlong kopya sa Ingles. Pipirma ang Pangulo ng Estados Unidos bilang saksi sa Pangulo ng Azerbaijan at Punong Ministro ng Armenia. Pinagtitibay ang kanilang landas tungo sa kapayapaan, katatagan at kasaganaan. Hinihiling naming manatiling nakaupo ang lahat ng bisita para sa pagpirma ng dokumento.
Ngayon, maraming tao ang hindi napansin na nangyari ito at kung gaano ito kalaking bagay. Pero maging tapat tayo, parang nag-aapoy ang mundo nitong mga nakaraang buwan, kaya't lubos na maiintindihan ito. Pero para sa Russia, isa itong malaking dagok sa kanilang impluwensya sa rehiyon. Alam mo, mahigit tatlumpu taon nang magkabanggaan ang Armenia at Azerbaijan sa isa sa pinakamalulupit na labanan ng post-Soviet era. Nagsimula ang lahat sa rehiyong ito na tinatawag na Nagorno-Karabakh. Rehiyon ito sa Azerbaijan na karamihan ng residente ay etnikong Armenians. Pagbagsak ng Soviet Union, nagkaroon ng digmaan sa rehiyong ito. Kinuha ng Armenia ang Karabakh at mga kalapit na distrito. Kaya napilitang lumikas ang daan-daang libong Azeris. Pero pagkatapos noon, sa loob ng mga dekada, ang tinatawag na frozen conflict ang nagtakda sa rehiyon. Hulaan mo kung sino ang may kontrol sa buong sitwasyon? Tama, ito ay Russia. Nagbibigay ng armas at namamagitan sa usapan ng kapayapaan ang Moscow. Itinatampok ang sarili bilang mahalagang tagapamagitan. Ang Armenia ay lubos na umaasa sa Russia para sa proteksyon. At ang Azerbaijan, gusto man nito o hindi, ay kailangang sumunod dahil ang Russia ang pangunahing kapangyarihan sa rehiyon. Para sa Moscow, Napakaganda ng sitwasyong ito dahil ang isang frozen conflict ay nagbibigay sa kanila ng permanenteng kalamangan. Nagbago ang lahat noong dalawang libo at dalawampu nang mabawi ng Azerbaijan, suportado ng Turkey, ang karamihan ng teritoryo. Nagpadala ang Russia ng peacekeeper, ngunit hindi nito tunay na ipinagtanggol ang Armenia gaya ng pangako. Ito ang sandali na napagtanto ng Armenia na ang mga garantiya ng seguridad mula sa Russia ay halos isang alamat lang. Nayanig ang Armenia matapos ang lahat ng ito. Pero makalipas ang tatlong taon, noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, tuluyang bumagsak ang lahat. Di mo maiintindihan ang kasunduang pangkapayapaan ngayon kung di mo alam ang mga nangyari noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Sa simula ng taon, binarikadahan ng Azerbaijan ang tanging kalsadang nag-uugnay sa Armenia at Nagorno-Karabakh. Ito ang lifeline ng isang daan at dalawampung libong Armenians sa enclave na iyon. Pagkain, gamot, at gasolina, dito lahat dumadaan. Kaya, nang magsimula ang blockade, lumapit ang Armenia sa Russia, ang tanging bansang nangakong ipagtanggol sila. Gaya ng naaalala ninyo, abala ang Russia noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, kaya wala silang nagawa. Walang pahayag, pressure campaign, proteksyong militar, o humanitarian airlifts na ginawa sila. Para sa mga Ar- Armenyo, isa itong napakalaking pagtataksil. Pero hindi pa dito natatapos ang lahat. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagsagawa ang Azerbaijan ng isang araw na blitz operation sa Nagorno-Karabakh at tinurog ang natitirang puwersa ng mga Armenyo. Natapos ang tatlumpu taong kontrol ng mga Armenyo sa isang araw. At muli, ang Russia na dapat sana'y tagapag-arantiya, tagapagtanggol, at nagdeklara ng sarili bilang pinuno ng rehiyon ay basta na lang nanood. Walang interbensyon, pananakot, o kaparusahan mula sa Russia. Totoong nanood lang ang mga Russian peacekeeper habang bumagsak ang Karabakh. Kagaya ng inaasahan, pagkatapos nito, tapos na ang relasyon ng Armenia at Russia. Hindi lang ito pagkadismaya sa politika, kundi pagtraidor na rin sa kanilang pagkatao. Ipinagpaliban ng Armenia ang pagsali sa Collective Security Treaty Organization na tila NATO ng Russia. Hayagang sinabi ng mga opisyal ng Armenia na hindi na maaasahan ang Russia bilang kaalyado. Nagsimulang lumipat ang pamahalaan ng Armenia patungo sa Estados Unidos at European Union para sa seguridad, at pinalawak pa nila ang kooperasyong militar sa mga bansang kanluranin. Dahil dito, naging posible ang kasunduang pangkapayapaan noong Agosto namamagitan ang Estados Unidos at nagsimula ng kasunduang pangkapayapaan sa Armenia at Azerbaijan. Hindi lang ito diplomasya. Isa itong geopolitical na lindol. Dahil kung kayang lutasin ng Washington ang isang sigalot na tatlumpu taon ng pinananatiling nakapirmi ng Moscow, ibig sabihin nito ay opisyal nang nawalan ng kontrol ang Russia sa rehiyon. At makikita natin yan kung titingnan natin ang mga kilos ng bansa. Ang Armenia ay lumilingon na papuntang kanluran. Ang Azerbaijan ay aktibong nakikipagtulungan sa NATO states, at ang South Caucasus ay nagiging bahagi ng seguridad ng United States, European Union, Turkey. Naging posible ito dahil sa tatlong araw na espesyal na operasyon militar ni Putin. Ngayon, gaya ng dati, hindi kayang aminin ng Russia ang totoo. Kaya sinasabi nito na hindi ang Estados Unidos, kundi ang Russia talaga ang nagbigay daan sa kapayapaan sa pagitan ng dalawang bansa. Pakinggan ninyo.
Para sa akin, tinulungan ng Russia ayusin ang ugnayan ng Azerbaijan at Armenia. Ang Russia ang pangunahing salik sa katatagan ng buong South Caucasus. Kung susuriin ang kasaysayan ng ugnayan, halos walang naging alitan sa pagitan ng Azerbaijan at Armenia sa ilalim ng pangangalaga ng Russia. At lahat ng mga alitang lumitaw ay agad na naresolba sa tulong ng Russia. Sa kasamaang palad, may mga pagtatangka ang ilang mga bansa sa kanluran na makialam sa pag-ayos ng ugnayan ng Armenia at Azerbaijan. And ito ay isang pagtatangkang alisin ang Russia sa South Caucasus. Wala silang naidudulot na benepisyo. Ang benepisyo ay kabaligtaran mismo. Nagdadagdag sila ng kaba, komplikasyon at kalabuan.
Lalong tumatag ang sitwasyon.
Ngayon, ewan ko sa inyo, pero wala akong nakita na kinatawan ng Russia sa mesa nung pinirmahan ng dalawang bansa ang kasunduan sa kapayapaan. Baka may problema na ang paningin ko. Pero base sa balita mula Azerbaijan, parang wala namang impluwensya ang Russia sa lugar. Inanunsyo ng Azerbaijan na hindi nila gagalawin ang ipinagbabawal na langis ng Russia. Ipinagbawal na ng Azerbaijan ang Lukoil na gamitin ang pantalan sa Baku. Parang hindi pa sapat yon, ang militar ng Azerbaijan ay lilipat na rin mula sa mga pamantayan ng Russia papunta sa pamantayan ng NATO. Malaking bagay ito dahil parang senyales na ito ng mga susunod na mangyayari. Ipapaliwanag ko muna ang kahulugan ng paglipat sa NATO standards. Hindi ako eksperto sa militar, pero babaguhin ng Azerbaijan ang hukbo nila para mas epektibo silang makipag-operate sa mga puwersa at kaalyado ng NATO. Ibig sabihin nito ay gagamit sila ng parehong mga termino, magkakaparehong kagamitan, maaaring pareho pa nga ng kagamitan, magkakaparehong bala, at mga karaniwang pamamaraan na ginagamit ng NATO. Ibig sabihin, sasali ang mga puwersa ng Azerbaijan sa ilang pagsasanay at training ng NATO. Nagbibigay ito ng mas maraming opsyon sa hinaharap para sa Azerbaijan. Kung gusto nilang sumali sa NATO, magiging mas madali para sa kanila na mag-apply at tahakin ang landas na iyon pagkatapos nilang gawin ang lahat ng mga pagbabagong ito. Bukod pa rito, hinala ko, ayaw na ng Azerbaijan bumili ng sandata sa Russia matapos makita ang nangyayari sa Ukraine. Ngayon, Maaari na silang bumili ng mas maraming sandata sa kanluran dahil inaayon nila ang hukbo sa pamantayan ng NATO. Hindi ito magandang balita para sa Russia dahil hindi lang ito simpleng pahayag. Mukhang may mga hakbang na talagang ginagawa para maisakatuparan ito. Noong unang bahagi lang ng linggong ito, nagkita ang mga kinatawan ng Azerbaijan sa Assistant General Secretary ng NATO. Tinalakay nila sa pagpupulong ang agenda ng kooperasyon at seguridad sa rehiyon. May kinatawan dito halos lahat ng bansa sa NATO, kaya malaking bagay ito. Nakikita rin natin ang mga opisyal ng Azerbaijani na sumasailalim sa mga kurso ng NATO sa kanilang pasilidad. Ang mga kursong ito ay pangunahing nagtuturo sa mga opisyal na ito ng paraan ng pag-iisip ng NATO tungkol sa estratehiya, panrehiyong seguridad, at internasyonal na kooperasyon. Siguro nagtatanong kayo, paano tumutugon ang Rusya? Sa pag-atake ba? Tingnan ninyo ito. Binomba ng Rusya ang embahada ng Azerbaijan sa Kiev. Sinabi ng Pangulo ng Azerbaijan kay Zelensky na hindi ito unang beses na tinarget ng Rusya ang embahada. Ngayon, syempre, kinokondena ng Azerbaijan ang pag-ataking ito. At sinabi ng Rusya na isa lang itong pagkakamali. Pero kung titignan mo ang oras ng mga pag-atake ng Rusya sa mga embahada ng Azerbaijan, parang may pattern dito. Hindi madaling sabihing pagkakamali lang ang pattern na ito. Huling inatake ng Rusya ang embahadang ito noong Agosto, kasabay ng pagpirma ng kasunduan sa kapayapaan ng Azerbaijan at Armenia. Bukod pa rito, hindi natuwa ang Rusya sa mga sinabi ng Pangulo ng Azerbaijan. Pakinggan ito.
Hindi dapat sayangin ng Ukraine ang oras sa solusyong militar dahil mas malakas at mas maraming yaman ang Rusya. Dapat mag-focus ang bansa sa diplomatikong paraan dahil habang tumatagal ang digmaan, lalong nahihirapan ang Ukraine. Maaari lang akong magpayo based sa aming karanasan sa Karabakh. Sinubukan namin ang lahat ng diplomatikong paraan, pero nang hindi gumana, dumaan kami sa solusyong militar.
Para sa akin, parang tuwing hindi masaya ang Russia sa ginagawa ng mga Azerbaijani, inaatake nila ang Azerbaijan. Pero ang hindi napapansin ni Putin ay tuwing sinusubukan niyang iparating na isa siyang matapang na leader, hindi nito napapaniwala ang mga bansa na huwag sumama sa kanluran. Sa katunayan, lalo lang nitong itinutulak ang mas maraming bansa papunta sa NATO at sa mga alyansa ng kanluran. Sinakop ni Putin ang Ukraine para pigilan itong maging bansang kanluranin. Ano ang nangyari? Nais pa bang sumali ng Ukraine sa NATO? Hindi pa kasali ang Ukraine sa NATO dahil sa veto ng Estados Unidos, Alemanya at iba pang bansa. Hindi dahil ayaw ng Ukraine. Pagkatapos lusubin ni Putin, sumali rin sa NATO ang Finland at Sweden. Kaya lalo pang lumawak ang hangganan ng NATO sa Russia. Hindi si Putin ang pumipigil sa NATO, kundi tumutulong pa siya sa pagpapalawak nito. Pero gayunpaman, hindi lang Azerbaijan ang tumatalikod sa Russia, pati ang presidente ng Serbia, na dati pro-Russia simula ng pananakop, ay nag-iiba na rin ng pananaw ngayon. Noong simula ng buwan, sinabi niya na handang mag-supply ng bala ang Serbia sa Europa.
At malaya ang Europa na ipadala ito sa Ukraine. Malaking bagay ito dahil maraming bala ang ginagawa ng Serbia ngayon. At sa ngayon, mukhang tiniyak nila sa Russia na hindi nila ito ibibigay sa Ukraine. Ngayon, mukhang hindi na ganoon ang kaso at hindi natuwa ang Russia. Heto ang kanilang tugon.
Paulit-ulit naming sinabi, kabilang na sa pinakamataas na antas.
Paulit-ulit naming natanggap mula sa pamunuan ng Serbia, kabilang na sa mas mataas na antas na ang pag-export ng mga bala ng Serbia ay nasa mahigpit na kontrol.
Na hindi iyon kayang gawin ng Kiev.
Hindi ihahatid ang produktong ito sa Ukraine, kaya hindi ito magagamit ng Kiev laban sa ating mga tauhang militar. Ayokong pag-usapan hindi lang ang posibilidad kundi pati ang buong paksa, yun lang. Mga sundalong Ruso na buong puso nag-alay ng sarili sa kasaysayan.
Ibinibigay ang kanilang mga puso.
Sa bawat kahulugan ng salita.
Ibinibigay ang kanilang mga buhay.
Ibinibigay ang iyong buhay or ipinapahayag ang pagmamahal at katapatan sa mga kapatid na Serbiano, ay matatalo o mapapatay gamit ang sandata, bala at granada ng mga Serbiano. E na mangyayari ito hindi dahil sa isang impyernong pagkakataon o isang ligaw na pagkakataon.
At pati ang kanilang mga damit.
Hindi ito ay Michael Gill.
Pero sa isang paraan o iba pa na may mga elemento ng sinadya at pag-iisip, tumatanggi akong isipin pa ito.
Sinadya at may pag-iisip. Tumatanggi akong isipin pa.
Sa tingin ko malinaw ang trend na ito at gusto naming magbigay ng nararapat na kredito. Si Putin ang siguradong pinakadakilang tagabenta na nagkaroon ang NATO. Kaya maaari ba tayong maglaan ng sandali at palakpakan natin siya? Ngayon, gaya ng nakita ninyo sa video, maraming mahalagang kaganapan sa geopolitika. Marami ang hindi nakakakita ng balita tungkol dito. Iyon ay dahil hindi masyadong magaling ang mga tradisyonal na organisasyon sa pagbabalita ng mahahalagang kaganapan sa geopolitika. Inilunsad namin ang Global Recaps, isang libreng geopolitical newsletter na naglalaman ng mahahalagang balita sa mas simple paraan. Tuwing gabi, nagpapadala kami ng email direkta sa iyong inbox na naglalaman ng lahat ng mahahalagang balita. Maaari mong basahin ang email na ito sa loob lamang ng ilang minuto. Magtiwala ka sa akin, ginagawa ko ito gabi-gabi. At ang pinakamaganda sa lahat, ito ay lubos na libre. Kaya, maaari kang mag-sign up ngayon din sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description or pag-scan ng Q R code sa iyong screen. Pwede ka ring pumunta sa global recaps dot com. Sa pag-sign up, mas malalaman mo ang tungkol sa mundo mo. Salamat! Ako si Sam. Magkita tayo sa susunod.